Siyempre hindi.
Sa tuwing, sa tuwing bumabalik ka doon, parang pakiramdam ko wala kang pakialam sa akin. Pakiramdam ko gusto mong balikan yung babaeng yon. Pumunta ka ba doon para makipaglandian sa kanya?
Ria, alam mo naman hindi totoo yan.
Pwes kung hindi talaga totoo, gusto ko mangako ka. Mangako ka sa akin na hindi ka na babalik sa Alamora. At hinding-hindi ka na pupunta doon sa bahay ng sheriff na yon. Mangako ka sa akin, Anton.
Oo.
Alam mo, sa susunod na pumunta ka ulit doon, baka mamaya makunan na talaga ako sa, sa galit sa'yo. Papahinga na ako, baka tuluyan pa akong duguin dahil sa'yo eh.
Explain the difference. Explain. Hi. Oh. Anong tinatayo mo dyan, Norman?
Oh, bakit naman? Alam mo, sa lahat ng binibigyan ng bulaklak, ikaw lang yata yung ang reaksyon ay isang malalim na buntong hininga.
Anong gusto mo gawin ko? Kiligin?
Pwede ba?
Para saan ba kasi yung bulaklak na yan, Norman?
Ah, wala lang. Para ano, ma-uplift yung mood mo.
Talaga bang magpapaligoy-ligoy ka pa? Norman, gusto mo ba ako?
Oo naman.
Oo. Ba't di mo na lang sabihin? May pa-flower-flower ka pang nalalaman.
Ito lang kasi yung alam kong way para mag-express.